So what's up, what's up, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Jushua Ragos at isang working student. At sa video na to, magluluto tayo ng alamang. At ang paglulutuan natin, uling. Iluluto natin sa uling. Actually, niluluto ko na siya. Yan. Yan yung alamang. Niluluto natin to kasi bukas gagamitin to para yung mangga namin doon sa gilid ng bahay namin, nasasayang, kaya ibebenta namin sa gilid ng bahay namin. Kaya, samahan nyo ko guys. So, kwento ko lang pala no, dati, nung bata ako, mahilig ako sa alamang. At dati, hanggang ngayon, sanay ako na ulamin yung alamang kahit, kumbaga, kahit kamatis lang yung ulam at alamang, okay na sa akin yun. Yan o. So, yung alamang is niluluto natin sa suka para matagal masira. Yan guys. Naisipan kong ibenta yung mangga namin kasi nasasayang lang, nahuhulog. Ang daming bunga, nahuhulog lang. Bale actually, isang buwan na ako nagbebenta ng alamang at ngayon ko lang naisipang i-video. Ay, alamang. Bale actually, isang buwan na ako nagbebenta ng mangga. Pero ngayon ko lang naisipan na i-video. Ito nga yung sinasabi ko guys, na kailangan yung mga maliliit na oportunidad, kayo mga kabataan, katulad ko, kabataan din ako, kailangan natin na i-grab yung mga maliliit na oportunidad na nakikita natin na dumadating sa isip natin o kumbaga naiisipan natin, naisip natin at yung oportunidad na yun. Kasi talaga, yung mga maliliit na oportunidad, kadalasan hindi natin yan nakikita. Kadalasan naiitsapwera natin yung mga maliliit na oportunidad. Kumbaga, kumita ka lang ng 100, 200, para sa'yo yun, maliit. Pero hindi mo alam, yun pala yung stepping stone. Stepping stone para maabot mo yung pangarap mo. Kaya, yung mga maliliit na oportunidad, tignan mo yan. Kasi, sigurado ako, nandyan lang sa gilid yan, hindi mo lang napapansin kasi masyado kang nakatingin doon sa malalaking oportunidad na kung saan malalaking pera yung nasa isip mo agad. Hindi ganun. Ako, kaya ko binibenta yung mangga namin kasi Makakadagdag yun sa ipon ko, sa bayarin ko sa school, at isa yung stepping stone para maabot ko yung pangarap ko sa buhay. Kaya ikaw, sigurado ako at garantisado, merong oportunidad dyan sa tabi mo, sa harap mo, pero hindi mo yan napapansin. Hindi mo yan, kasi ako matagal ko din napansin na pwede ko palang ibenta yung mangga dito sa gilid ng bahay namin na hindi yun napansin ng family ko, ako ang nakapansin nun. Napansin ko yun na pwede ko palang ibenta yung mangga sa amin, na mangga namin, para pagkakitaan, para gawing pera. Kaya kapwa ko kabataan, huwag ka tumingin agad sa malalaking oportunidad kasi kailangan natin mag-umpisa sa maliit. Kailangan nating i-grab yung mga maliliit na oportunidad. Kaya let's go, iluto na natin to. Ituloy na natin na iluto yung alamang. So yan yung alamang. Niluluto natin sa kalan. Kalan lang tayo magluluto. Kasi dito sa amin may mga, kaya naisipan ko magluto ng alamang kasi at magbenta ng mangga kasi dito sa amin may mga lumalabas na estudyante. Kumbaga, malapit kami sa school. Nung unang araw ko na nagbenta ng mangga, walang bumibili. Pero nung mga pangalawang araw, pangatlong araw, dun na. Meron na mga bumibili, paunti-unti. Kaya kung ako sa'yo, buksan mo yung mga mata mo para makita at ipagdasal mo na din para makita mo yung maliliit na oportunidad na makakatulong sa'yo. Kasi itong oportunidad na to, pinagdasal ko to. Pinagdasal ko na may oportunidad na dumating sa akin mismo. Walang biro yan. Pinagdasal ko talaga yan. So yan, ginigisa natin yung rekado ng alamang. Yan na yung alamang guys. Malapit na siya maluto. Ginawa ko masabaw talaga kasi yan yung gusto ng mga bumibili ng mangga dito sa amin. Kaya masabaw siya. Pero masarap yan guys, masarap. Yan.
So guys, malapit na maluto yung alamang natin yan. Lapit na yung maluto. Mga 1 minute. After 1 minute, luto na yan.
So ito na yung finished product natin guys na alamang. Sobrang sarap niyan.
So guys, ang purpose ng video na to ay hindi talaga pagluluto ng alamang, hindi. Ang purpose ng video na to ay kailangan mong i-grab yung mga maliliit na oportunidad na dumadating sa buhay mo. Huwag ka palaging tumingin sa malalaking oportunidad. Kasi yung maliliit na oportunidad, yan yung magiging stepping stone para sa malalaki nating pangarap. Kaya guys, muli, ako nga pala si Jushua Ragos, isang working student at isang entrepreneur. Huwag kang mainip dahil lahat ng sakripisyo may malupit na kapalit.